Sa Amerika, hindi lang pangarap ang dala ng maraming Pinoy, kundi pati swerte. Sa isang iglap, milyonaryo na ang mga ordinaryong bayani. Tara't basahin natin ang mga viral na kwentong ito. 1. Nestor Cabiling, ang Milyonaryong Balikbayan, California 2022. Si Nestor Cabiling, isang simpleng imigrante, ay nakascratch ng $1 million sa California Lottery. Gamit ang premyo, tinulungan niya ang pamilya sa Pinas at nagplano ng early retirement. Sabi niya, Bam, para sa pamilya walang sawang pagtulong, hindi lang pera ang panalo, kundi pag-asa. 2. Rene Pilapil, ang Charity King ng New York 2019, $2 million ang napunta kay Kuya Rene sa New York Lottery. Pero hindi lang sariling pamilya ang binago niya, nagbigay din siya sa mga charity sa Pilipinas. Bida ang pusong Pinoy. 3. Edwin Castro, ang bilyonaryong Low-Key 2022. Siya na ang pinakamalaking swerte. Si Edwin Castro na may dugong Pinoy ay nakataya ng 2.04 billion US dollar sa Powerball jackpot ng kasaysayan. Pero imbes na magpaepal, bumili na lang siya ng mansion. At nagpakalayo sa public eye, Mysterious King. Bilyonaryo na, hindi pa rin makakalimot sa pagiging simple. 4. Ang Secret Millionaire na Caregiver, Florida 2016. Isang caregiver sa Florida ang nanalo ng 7 million US dollar. Pero imbes na mag-Amerika, nagbalik Pinas siya para magnegosyo at tulungan ang pamilya. Walang kakupas na pagmamahal sa bayan. Chapter 5. Mga nurse na nagsama-sama para manalo, California. Teamwork makes the dream work. Isang grupo ng Pinoy nurses ang naghulog-hulog sa Lotto pool at nakatama ng jackpot. Hati-hati sa pera pero sabay-sabay sa saya. Pag nagtulungan ang Pinoy, walang imposible. 6. Ang Las Vegas Mystery Winner 2021. Sa Las Vegas, isang Pinoy ang nagka 500K sa casino lottery. Anong ginawa? Pinangtapos ang pag-aaral ng mga anak para sa kinabukasan, hindi sa luho. Kaya mga kabayan, handa ka na bang sumali sa swerte kung ikaw ang manalo ng bilyon? Ano una mong gawain? Comment sa baba. Ang swerte ay para sa lahat, pero lalong masarap kapag pinaghahatian.